Magandang araw ulit sa inyong lahat. Welcome kayo ulit dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. At para dun sa mga dating sumusubaybay na dito sa channel ko at nanonood lagi ng video ko, uh, matagal ninyong hindi ako nakita sa mga videos ko uh, kasi may tinanggal lang akong mga skin tags. So, sa mga panonood ko ng mga video ng mga doctors na uh, yung mga dermatologist, ganyan, no? Uh, sabi nila genetically inherited daw yun. Uh, oo nga naman kasi uh, pang-apat ko nang tanggal to eh. <laughs> Diba? Mula two thousand seven. Tapos after how many years, nandyan na ulit sila. So tutubo ulit sila. Kaya ngayon okay na, medyo okay na, na-clear na ulit. Kaya kita nyo na ulit ako. Pero pagka tinanggal ko na ulit itong mga to, uh, ma-, hindi nyo na naman ulit ako makikita kasi mangingitim. So hindi yan ang topic natin. Ang topic natin ay kung bakit kailangan magbigay tayo ng feeds sa mga molting layer natin na may mas mataas na protein, crude protein. O, di ba alam naman natin, no? Na, uh, doon sa previous video ko, kung napanood ninyo, uh, sinabi ko doon na ano, pe, uh, pe, painful din sa kanila, stressful din yung nakakalbo sila, di ba? So para doon sa mga hindi pa nakapapano-, nakapanood, uh, panoorin niyo yun. At syempre kung ano, may mga short ads lang naman doon, edi wag niyo nang skip. <laughs> Oo. O di stressful din sa kanila yon. Tapos di ba pagka na, uh, sa molting kasi, uh, tumatagal yun ng two months, no? eight weeks to twelve weeks, so two months to three months. Kaya matagal yun na sila magsasuffer, no? Uh, hihina silang kakain, pero ang kailangan nila ay mas mataas na protein. At yung paghina nilang pagkain, siyempre, edi titigil talaga sila pang-, sa pangingitlog. Ma-, madidistract kasi yung ano nila, di ba? Yung, uh, laying cycle nila. So nangangailangan sila ngayon ng mas mataas na protein para sila ay makarecover. At alam naman natin na ang protein ay may mga amino acids yan, di ba? Uh, may five, uh, essential amino acids. So, uh, responsible sa, uh, pag ano, pagpapatubo ng buhok, ganyan, balahibo, pag-gain ng weight, pag, uh, pag ano, pag-develop ng muscle, ganyan, no? Yung mas mataas na crude protein doon sa feeds na ibibigay, no, ay makakatulong sa ka, uh, re-, ano, sa regeneration, no? Makakatulong sa regeneration ng, uh, balahibo nila at saka yung, uh, regeneration ng reproductive, reproductive organ nila, siyempre, di ba? Kasi, uh, pagka nagre-grow, o pag nagre-grow yung balahibo nila at nag-gain ulit sila ng timbang, At mamimit nila ulit yung timbang na kailangan nila para sila ay makapangitlog. Mangingitlog ulit sila. Yun ang silbi ng, ah, pagbibigay ng feeds na medyo mas mataas ang, ah, protein. Kasi from sixteen percent C P, pwede ka siguro magbigay ng eighteen percent C P or twenty percent C P. Pero maganda kung eighteen percent, no? So yung mag, mag-ano ka, mag-starter ka to grower. Ganon. Ibig sabihin, mag-starter ka muna, and then unti-unti mo dalhin mo sa ano, sa grower. And then pagka medyo nakita mong, ah, makita mong medyo tumutubo-tubo na talaga yung balahibo at nagge-gain na ng timbang, kasi ang grower, di ba, nakakapag-, nakakagain na ng timbang kasi mataas din ang protein niya. Hintayin mo mag-drop ng itlog pag mangingitlog na sila, di ba? So pag nag-drop ng itlog, balik mo sa ano, balik mo na sa layer, no? Ah, layer feeds. Kasi kung pananatilihin mong pakakainin pa rin sila ng mataas na protein dahil gusto mong makarecover pa silang maigi, yung itlog naman, no, yung shell ng itlog, yun naman ang mag-ano, ma-, hindi magiging maganda ang quality kasi pag mataas ang, yung mas mataas na protein, yung feeds, no, yung para halimbawa yung starter, mas mababa ang calcium content kesa dun sa layer feeds na dating kinakain nila. Kaya itigil mo yung, ah, mataas na protein content na, ah, pinakain mo habang sila ay naglulugon at ibalik mo dun sa ano, sa sixteen percent na ano, yung layer, ah, layer feeds, no? Kasi yung layer feeds may mas mataas na calcium content kaysa dun sa, ah, isang feeds na pinangpa-recover mo. Pero yung ibang farm, no, ang ginagawa nila ay nakasteady lang sila dun sa, ah, layer feeds na ipinapakain nila, pero na mabigyan sila ng amino acid through supplement, supplementation, no? So, may, nagbibigay sila ng, ah, supplement ng, ah, multivitamin plus amino acid at plus yung anti-stress. Maikli lang yung ibig sabihin ng topic natin. Ah, so, yun ang rason kung bakit kailangan magbigay ng, ah, protein na mas mataas sa kanila. So, either sa feeds, i-, ah, either mag-shift ka ng feeds para mabigyan mo sila ng mas mataas na protein, or mag-stay ka dun sa, ah, layer feeds na pinapakain mo dati, tapos magbigay ka na lang ng supplement. Pwede naman. Hanggang dito na lang at sana nakapagbigay ulit ako ng idea at kaalaman sa inyong lahat, ah, lalo na yung mga may tanong o kaya yung mga interested sa mga topic na ganito. At thank you sa lahat ng mga liker, yung mga na, nanonood ng buo, yung mga hindi nag-skip ng ads, yung mga, ah, nag-share, yung mga nagko-comment, yung lahat. Salamat sa inyo, yung mga subscriber, nakabalik at hindi. Ulit-ulitin ko, hihintayin ko. <laughs> Ulit-ulitin ko, hihintayin ko kayo na makabalik <laughs> para panoorin yung mga video ko. Hanggang dito na lang, sana pagpalain tayong lahat.